Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay may kalungkutan na pwedeng mangyari sa gagawin na pakikipag-usap sa mga kapatid, kaya maging mahaba ang iyong pasensya. Lalo na kung mas nakakalamang ang kanilang kabuhayan, kahit nakakalungkot ang nadidinig sa kanilang mga nasasabi, ay dapat mo nalang ilabas sa kabilang tainga, nang hindi ka mabigyan ng bad energy at mapalitan ng swerte, para sa iyong mga ibang plano sa pamumuhay. At kung may mga bagay kayo na dapat puntahan ng minamahal ay gawin ninyo, dahil napapasaya ninyo ang inyong aura at nakakagawa na makapag-ipon, na maglilinis ng inyo mga nagpapahina ng kalusugan. Sa iyong pera kung walang naiipon ay tuloy mo lang naaayon na gawain, at biglaan ka din mabibigyan ng gabay ng maayos na pera para gumanda ang iyong pagkakaperahan. Sa may negosyo ngayong araw ang pahiwatig ay may malalaman ka na ibang bagong idea, na pwede mong mailagay sa iyong negosyo kaya dapat mong pag-aralan mabuti, at makikinabang ka ng maganda para sa iyong negosyo, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay kung lagi kayong magkahawak sa mga plano sa gagawin ay kaya ninyo makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, dahil sa masaya ang gabay kapalaran na kayo, ay mabigyan ng katalinuhan sa mga dapat na gagawin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number ten, number twenty-five at number thirty-six. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung mayroon kang pupuntahan ay huwag kang mag-alinlangan, dapat kang tumuloy, dahil kung urong-sulong ka ay ikakabagal ng swerte sa gustong magawa, dapat ay diretso ka sa gustong gawin ng maging naaayon ang resulta, sa iyong kagustuhan ang pinapahiwatig. Sa tahanan sa mga miyembro ng pamilya, kung nawawalan sila ng pag-asa sa mga ginagawa, ay sabihan mo lang na dapat ay may tiyaga sa buhay, dahil pag dumating ang swerte ay walang makakapigil sa kanilang ginagawa para maging matagumpay. Sa trabaho, dapat lang sa iyo ang gumawa ng masipag na walang masyadong pagkibo sa ibang kasama sa hanap buhay, dahil sila ay tukso ng abala sa iyong mga gustong magawa, para hindi ka mapintasan ng iyong superior ang pinapahiwatig.
Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig dahil walang pag-aaway, may senyales na may makakagawa ng isang surpresa sa inyo, na lubos na kayo ay matutuwa dahil sa inyong nagagawa, na laging nagkakasundo sa plano ng pag-iibigan ng pag-asenso. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty, number thirty-four at number sixteen. Gemini, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya sa buong araw, kaya ang nais mong gawin o ang ibang plano sa pagpapaunlad ng ikakabuhay, ay dapat mong ituloy na magawa ngayong araw, at ngayong araw ay okay kung makakagawa ng isang kasunduan, maganda ang pag-asenso sa hinaharap lalo na kung may pagpirma na gagawin, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa ibang plano na kung gusto magnegosyo ang pahiwatig, ang maganda na gawin ay makipag-usap ka sa isang kapatid na talagang malapit sa iyo, dahil pwede kayong magsama sa pag-asenso. Ngayong araw ang pahiwatig kung may katagpo para makausap, ang maganda ay ipagpaliban para wala kang maging gastos at abala ang pwedeng mangyari, at sa ibang araw mo kausapin ang magagawa para maging maayos ang pag-uusap. Sa iyong kalusugan ang pinapahiwatig ay umiwas na magpuyat ngayong araw, at ang alak ay iwasan na makainom dahil magbibigay ng paghina sa mga ugat sa iyong atay, ang pahiwatig ng iyong gabay kalusugan ngayong araw. Sa pagmamahalan ay normal na araw, walang pahiwatig na kagalitan, masaya ang buong araw ang pahiwatig ng gabay ng pag-ibig, hangga't laging may ugaling may mahabang pasensya. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number thirty-six at number twenty at number nineteen.
Cancer. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may usapan na gagawin, ay maging maingat ka sa usapan at maging mapagmasid ka muna ang dapat mong gawin, nang makaiwas ka sa gagawin na baka ikaw ay maisahan sa usapan ng mahilig lang kumuha ng kaalaman sa ibang tao. At ngayong araw ang pagiging matulungin mo sa mga kamag-anak at kapatid at magulang, kung lalapit sa iyo ay magbibigay ng masaganang swerte sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ay wala dapat kayo na makapasok na bisita, dahil makukuhanan kayo ng aura ng swerte. Sa tahanan ang pahiwatig, at sa iyong pera ay pagsisinop, walang kang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao, nang makaiwas sa kagipitan sa pera. Sa trabaho ay maayos ang buong araw pag-unlad para sa iyo basta maaga makakapasok ay okay sa iyo ang lahat na magagawa, huwag ka lang magpapalate ng pasok baka doon ka mabigyan ng madaming gawain, na magpapalungkot sa iyo sa trabaho. Sa kalusugan ng pamilya ang pahiwatig sa maliit at may edad na kasama sa bahay ay mag-ingat, dahil may senyales may dadalaw na hangin na nagdadala ng karamdaman, pag-iingat ng husto sa kanila at magpa-check up kagad kung may hihina ang katawan ayon sa Gabay Kalusugan ngayong araw. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number eight, number twenty-nine at number seventeen. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung makakagawa ka ng isang pakikipag-usap, dapat ay maging mas matalino ka para maging pakinabang sa iyo na maayos, at maging mas mahaba ang iyong pasensya, kung may madidinig sa mga magulang at mga kapatid, nang maging mas maayos ang inyong maging relasyon, at iwasan mong gumawa ng pagpirma ngayong araw, sa ibang tao sa mga kamag-anak, naman dapat ay may pirmahan kung tungkol sa pera at mga ari-arian ang deal ang pahiwatig, nang ikaw ay safe sa magagawa. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos sa mga gawain, at wala kang problema sa mga gawain sa mga kasama sa trabaho. Ang pwedeng magbigay sa iyo ng problema ay kasama sa trabaho, na mahilig magyabang at mahilig dumikit sa mga superior, dahil gastos ang kayang maibibigay sa iyo kaya dapat kang umiwas muna sa ganoong kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan ayon sa gabay na dapat ay laging madali ka makakausap ng mga minamahal, nang patuloy na masaya ang pamilya at pagdami ng positive energy sa tahanan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number twenty-two at number twenty-nine.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay bawal ka muna makipag-deal sa mga usapang negosyo at mga usapang pag-i-invest. Walang kang buenas na maayos na oras sa buong maghapon, at kung may pinapakiusap ang mga magulang, ay dapat na iyong pakinggan kung makakayang matulungan ay iyong gawin, at kung hindi mo kaya maibigay ang lahat ay sabihan mo kagad para ang relasyon ay maging okay, at ikaw ay mas mag-abaya ng swerte sa mga kayang magawa sa iba pang nanaisin. At wala ka rin ding gagawin, na paglalakbay na malayo pwede kang makakuha ng negative energy, sa mapupuntahan at sa iyong pera ay kapamilya lang ang dapat na iyong mabigyan kung ikaw ay lalapitan, nang maging mas maayos ang iyong kaisipan sa pagkakaperahan ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay normal na araw at walang senyales na problema, ang iiwasan mo ay makipag-discussion sa mga kasama sa trabaho nang hindi makakuha ng kapintasan sa mga superior, kaya gumawa ng mas maayos nang makatapos ka ng masaya ngayong araw sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number twenty-five, number thirty-six at number eighteen. Libra, ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang bumiyahe dahil wala kang buenas na aura kung may kakausapin o pupuntahan pwede ka rin na tumuloy kung gusto mo, basta maging maingat ka lang sa dapat mong gagawin ang pinapahiwatig. Kung may mas malapit sa iyo na dapat na kausapin ay yun ang unahin mo, at kung may dapat ka naman na sabihin sa minamahal ay gawin mo kagad. Huwag mo nang pagtagalin ng mabilis kayong magkaintindihan ang pahiwatig. Sa iyong pera naman ang pinapahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang at kahit sa pagtulong sa ibang tao kahit pa iyo pa na matagal ng kaibigan, dahil magbibigay sa iyo ng negatibong enerhiya sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay may senyales na may masayang araw na pwedeng mangyari sa trabaho, gawin mo ng masaya ang aura sa mga dapat na gawain, at doon ka malalapit sa pag-asenso sa trabaho. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-one, number thirty-six at number ten.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay sa iyo, dapat ay maging maingat ka at lagi kang magmasid muna sa mga kakausapin, at doon mo malalaman ang iyong mga diskarte, para makagawa ng maayos na transaction. At ngayong araw ay may mahina kang aura sa mga taong lalapit sa iyo, dahil nakikita nila na may mabait kang ugali kaya dapat kang tumanggi, kahit magtatampo sila ay hayaan mo. Nabawasan ka naman ng tao na mahilig lang gumawa ng pagsasamantala sa iyo ang pahiwatig. Sa tahanan sa pamilya, ay may pahiwatig na pwedeng magkaroon sila ng deal, pero may kakulangan pa sila sa mga ganoong deal, kaya dapat kang makatulong sa kanila. Sa iyong advice ay mabibigyan mo sila ng katalinuhan sa gagawin na transaction, at sa iyong pera kung may extra kang pera ay anak na may asawa, ay iyong mabigyan at ang minamahal, para laging may grasya ng buenas, ang pamilya sa mga gustong magawa sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na problema para sa iyo, kaya mag-ingat ka sa mga kasama sa trabaho, at huwag kang magbibigay kagad ng pagtitiwala at baka doon ka pa masilat para mapintasan ng ibang kasama sa trabaho. Kaya mag-focus ka sa mga ginagawa ng makakaiwas ka sa suliranin. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-three, number forty at number nineteen.
Sagittarius, ang pahiwatig ng gabay na para sa iyo, kung magkakaroon ka ng transaction sa ibang tao, ang maging mausisa ang dapat mong magawa dahil doon mo makukuha ang iyong kahusayan, at kasiyahan na magagawa ang pinapahiwatig, at kung sa mga kapatid naman ay mas maging maunawain ka sa usapan, para kung may plano ng paggawa ng negosyo, ay magagawa ninyong makagawa ng isang pagnenegosyo, basta iwasan mo lang magalit para maging mas maayos ang mapag-uusapan ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ngayong araw bawal sa iyo ang magpautang at makatulong sa ibang tao, nang ligtas ka sa problema at makakagalit na tao, at huwag ka rin magbibigay ng pera sa mga tiyahin at tiyuhin ang pahiwatig. Sa may negosyo ngayong araw para sa iyo, ay maging masuyo ka sa mga iyong tauhan, nang lalo nilang maibibigay ang kanilang kasipagan sa mga dapat na magawa sa iyong negosyo para lalong makakuha ng pag-asenso sa iyong hanap buhay.
Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang senyales na suliranin, maging mas malambing ka sa minamahal, nang laging maging masaya ang buhay pamilya, at laging may grasya ng pag-unlad sa ikakabuhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number seventeen, number twenty-six at number thirty. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung gumagawa ka ng plano ng ibang negosyo, ay patuloy ka pa rin. Mag-aral nang makita mo ang iba pang kakulangan, at makakayanan mo na makagawa ng isang pagnenegosyo oras na iyong makumpleto ang paggawa ng plano, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga gagawing pirmahan ng pabigla-bigla, kaya dapat na iyong iwasan muna ngayong araw, para hindi ka makakuha ng suliranin, at kung may gagawin kayo ng minamahal ay dapat na magawa mong may tuloy para maging mas masaya ang inyong araw ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw at bawal sa iyo ang pagpapautang at pagtulong, lalo na sa mga tiyahin at tiyuhin dahil mabibigyan ka ng suliranin ng biglaan sa hinaharap. Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema pag-unlad, ang iyong makukuha ang pahiwatig, dahil sa iyong kasipagan na laging ginagawang katalinuhan, ang magbibigay sa iyo ng pag-asenso ng sweldo. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number thirty-four, number ten at number twenty-five.
Aquarius, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw kung may pupuntahan na isang deal at usapang pagnenegosyo ay may maayos kang enerhiya, kung magagawa mong matapos na para magkasundo, ay mas mainam para maging maayos na pagkakakitaan ang magagawa, at kung ikaw naman ay gagawa ng deal sa mga kapatid ay mas mainam na ipagpaliban mo muna, at pag-isipan mo pang mabuti, kung ikaw ay makikasama sa mga inyong plano sa isang negosyo. Sa tahanan ang pahiwatig, ang mga mahahalaga sa miyembro ng pamilya, ay bigyan mo ng pansin ang iyong makikita, nang magawa mong mabigyan ng advice na maayos, para maalis mo ang kanilang mga hindi dapat na nagagawa, nang laging silang maging masaya sa mga magagawa sa pamumuhay.
Sa iyong pera ay bawal ngayong araw para sa iyo ang magpautang at tumulong, ang dapat na lang na iyong gawin, ay may swerte ka sa investment na kung may napag-aralan ka na na okay ang interes, ay makakaipon ka ng maayos na pera.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang senyales na tampuhan. Ang grasya ng gabay ay laging may maibibigay na swerte sa masayang pag-uusap ng inyong pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number fourteen, number thirty-two at number twenty-six. Pisces, ngayong araw dapat ay may maunawain kang ugali, ang magbibigay sa iyo ng katalinuhan ng swerte sa mga iyong gagawin, at magbibigay ng positive energy sa tahanan, ng mga kahusayan sa gustong gagawin ng pag-unlad, at kung may plano na tulungan ang mga kapatid, kung sa pagnenegosyo, ay pwede basta huwag na makikisosyo sa kanya dahil baka sa hinaharap, ay pwedeng magkaroon ng kinikimkim na pagkainis, na makakapagpahina sa pag-unlad ng negosyo, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay normal sa mga gawain walang senyales na problema, ang dapat mo lang iiwasan ang kasama sa trabaho, na laging nagsasabi ng kay abangan sa mga nagagawa niya. Iwasan mo muna dahil baka mabigyan ka niya ng pagkainis at ikakabagal ng iyong mga gawain, kung makikisama ka sa kanya ngayong araw.
At sa pera ay pwedeng magbigay sa magulang at kapatid, at lalo na sa minamahal, na magbibigay ng buenas sa iyo sa mga pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ay walang pahiwatig na problema, masaya at pag-unlad ang bigay ng gabay na mga grasya ng pag-asenso, kung laging walang pagtatampuhan sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number eight, number seventeen at number thirty-six.